Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Insurance na nagkakahalaga ng five hundred seventy-one million pesos ilalabas para sa mga magsasakang naapektuhan ng mga bagyo. Tatlong daang libong pamilyang kulang sa pagkain, itinala ng Department of Social Welfare and Development bilang bagong benepisyaryo ng Walang Gutom Program. Quiapo Church, hinimok ang mga deboto na manalangin hindi lang para sa sarili kundi maging sa bansa. Ako si John Dalistan para sa P N A Headlines. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng gobyerno sa mga nasalanta ng mga nakaraang bagyo. Naglabas ang Philippine Crop Insurance Corporation ng mahigit five hundred seventy-one million pesos bilang insurance para sa mga magsasakang naapektuhan ng bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Sa ulat ni P C I C Head Joby Bernabe, mahigit sixty-five thousand na magsasakang may insurance sa labing apat na rehiyon ang naapektuhan ng dalawang bagyo. Tinatayang nasa one hundred forty-seven point three million pesos ang halaga ng nawasak na palay. Nasa fifty-five point six million pesos naman ang halaga ng nawasak na mais, habang two hundred twenty-four point three million pesos ang high-value crops. Ayon pa sa Department of Agriculture, ang Bicol Region ang may pinakamaraming claimant ng insurance na inaasahang aabot ng one hundred nineteen point four million pesos. Halos nasa eleven thousand na claimants ang naitala sa Kabikulan, kung saan kabilang ang Catanduanes na isa pang pinakamatinding sinalanta ng mga bagyo. Ayon naman kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, ang ilalabas na pondo para sa insurance ay bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na suportahan ng mga Pilipinong tumutulong sa produksyon ng pagkain. Binigyan din niya ang halaga ng crop insurance coverage lalo na sa paglala ng masamang lagay ng panahon. Umabot sa four point one three billion pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng dalawang bagyo sa agrikultura. Kabilang sa mga nawasak ang halos forty-four thousand na ektaryang sakahan at nasa nineteen point two million metric tons ng katumbas ng produksyon sa gulay, niyog, hayop at isda at napinsalang pasilidad. Sinimulan ng itala ng Department of Social Welfare and Development ang nasa tatlong daang libong pamilya bilang bagong benepisyaryo ng Walang Gutom Program. Ayon kay D S W D Undersecretary Edu Punay, ang naturang bilang ang kukumpleto sa target ng ahensya na anim na raang libong kabahayang kulang sa pagkain na isasali sa programa para sa taong ito. Sinabi niyang pinalawak ang Walang Gutom Program sa tulong ng pondo mula sa loan agreement ng Asian Development Bank o A D B bilang bahagi ng Refuel o Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers Project. Ang Refuel Project ay proyektong ipinatupad katuwang ang A D B, French Development Agency at O P E C Fund for International Development para tulungan ang nasa seven hundred fifty thousand na kabahayan mula sa dalawamput dalawang lalawigan.
Sa ilalim ng proyekto, makakatanggap ang mga benepisyaryo ng three thousand pesos na food credit buwan-buwan. Ipambibili ito ng pagkain mula sa mga tindahang accredited ng D S W D. Ayon pa kay Punay, positibo ang epekto ng Walang Gutom Program batay sa datos mula sa social weather stations. Sa isang survey ng S W S, bumaba ng seven point two percent ang insidente ng kagutuman sa mga benepisyaryo ng programa mula October twenty twenty-four hanggang March twenty twenty-five. Bumaba naman ang insidente ng involuntary hunger sa forty-one percent noong Marso mula forty-eight point seven percent noong October twenty twenty-four. Ang Walang Gutom Program ay inisyatibo ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sugpuin ang kagutuman at kahirapan sa mga Pilipino. Hinimok ng Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno or Quiapo Church ang pananampalataya hindi lang para sa sarili kundi pati na rin sa bansa. Sa isang press conference noong Lunes, sinabi ni Quiapo Church Rector Father Jade Licuanan na ito ang panahon na kailangan palalimin ang paniniwala na ang debosyon ay ang pagiging isang mabuting Pilipino. Ang totoong debosyon, aniya, ay pagkakaroon ng pagmamahal sa bansa. Dagdag pa ni Licuanan, ang taunang pista ng itim na Nazareno tuwing January nine ay kailangan ituro sa mga tao kung paano maglingkod. Sa kabilang banda, nagpaalala naman si twenty twenty-six spokesperson Father Robert Arellano na huwag magdulot ng anumang kaguluhan ang mga lalahok sa prosesyon. Tatakbo ng sampung araw ang selebrasyon mula December thirty-one hanggang sa aktwal na araw ng kapistahan. Sa balitang pangkalakalan, kinilala ang Don Tikyo Rum ng Colsol Distillery sa Antique bilang Best Product Collection sa ginanap na twenty twenty-five Panublion Regional Trade Fair ng Department of Trade and Industry sa Iloilo. Ayon sa may-ari ng Colsol na si Matthew Solis, ang Don Tikyo ay binubuo ng limang klaseng rum na pinangalanan na Silver, Spiced, First Lady's Reserve, Coffee and Toasted Coconut. Gawaan niya ang mga alak sa pinakamahusay na locally grown na tubo at molasses. Ang bawat rum ay may iba't ibang lasa na nakadepende sa ginamit na raw materials na binili mula sa mga lokal na magsasaka. Plano ni Solis na itaas ang kanilang fermentation upang makagawa pa ng mas maraming produkto dahil inaasahan nilang tataas ang demand nito dahil sa natanggap nilang pagkilala. Itinayo lamang noong Agosto, ang rum collection ng Colsol Distillery ay may price range na one thousand two hundred to one thousand six hundred pesos na mabibili sa kanilang physical at online store. Samantala, pinangunahan ng Anito Handicraft Producers Association ang inaugurasyon ng bagong wooden handicraft production facility sa Gamay, Northern Samar. Layunin nito na palakasin ang matagal ng tradisyon ng wood carving sa lugar. Sa isang phone interview, sinabi ni Provincial Economic Development and Investment Promotions Office Head John Allen Berbon na naging posible ang pasilidad dahil sa one point four nine million pesos mula sa Department of Labor and Employment. Sa pamamagitan ng bagong pasilidad, maaari na aniya sila makapag-focus sa maliliit ngunit mas market-ready na mga produkto gaya ng keychains, utensils, souvenir items, and decorative pieces. Dagdag pa ni Berbon, madali lang magawa, hindi magastos ang pagdadala at patuloy ang pagtaas ng demand ng mga produkto dahil sa turismo sa Northern Samar. Kilala ang lugar ng Gamay sa mga bihasa sa pag-uukit mula sa mga rebulto at furniture hanggang sa mga functional art pieces. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Tatlumput pitong araw na lang, Pasko na, at ang saya ng buhay ay nasa pasasalamat. Ako po si John Dalistan at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.